Hello, hello guys! How are you? Kumusta po kayong lahat? Ito si Inday, back to YouTube na naman po. Yan. So, back to YouTube. Ayaw ko nang mag-reels. <laughs> Ayaw talaga mag-reels ah. Oo, kasi nakakapagod sa Facebook. Kailangan mong mag-upload. Uh, like sa isang araw, kailangan mong mag-upload ng four to five videos. Eh, dito sa YouTube, kung kailan mo lang gusto, kung may time ka, basta regular ka nag-upload. Mahirap din pala maging uh, Reels uh, creator. Yon ang ibig kong sabihin. But, sa iba naman, ano, okay. Kasi kung marami silang followers, ayun, marami silang kikitain. Tapos marami pang magbibigay sa kanila ng stars. Doon din, meron ka rin kita. Tapos meron pa silang tinatawag na ads on Reels. Yon. So, doon sa ads on Reels, kailangan maka sixty minutes ka. Ay, sixty minutes, sixty thousand minutes, I think, bago ka ma-approve. Tapos, kailangan meron kang five thousand followers. So, di ba parang ang hirap. So, ngayon, eh dati tumigil ako ng pag-YouTube mula nung nawala yung aking my dear mother. Yan, nag-stop ako mag-YouTube kasi parang naano ako, na uh, parang na-stress ako yung kaiisip sa aking mother na wala siya. So, siguro mga two years akong na-stop. So, eto ngayon, okay na ulit si Inday. Balik YouTube na ulit. So, I'm happy that I'm back in YouTube. Yes. So, dun po sa mga gustong mag-follow, wag na pong mahiya, mag-follow na po kay Inday. Kasi marami tayong mga darating na ano, mga pakulo. Yes, pakulo. Um, tulad ngayon, nandito dito ako sa labas ng ano, ng trabaho. Nandito sa loob ng kotse habang naghihintay. Naghihintay mag-umpisa kasi ang aga pa. So, I usually start at work at three thirty p m So, three o'clock pa lang naman. So, ayan, may time tayo mag-YouTube kahit na mga limang minuto lang. Yan. So, yun na nga. Balik YouTube na si Inday. So, huwag na po kayo mahiya. Mag-subscribe na po kayo kasi Kahit na tayo ay hindi monetize, hindi pa monetize, eh meron tayong mga mga pakulo, mga advice, mga yeah, advice, mga payo na maibibigay sa inyo. Or pwedeng magtanong kung anong gustong itanong kay Inday. At kung kaya kong sagutin, ay sasagutin ko naman po kayo. Yan. So, yun lang po sa ngayon. <laughs> Kasi, ano, may nakatingin sa akin, dun nakaparada, tumitingin-tingin siya. So, yun na nga. Um, kita-kita po tayo sa next video. Malay nyo, magkaroon ako ng palaro, palaro na pakape or pagas. Yon. So, yan. At saka magbibigay tayo ng mga ano, ng mga giveaways. Yan. Bago magpasko, yan. Tapos maka, baka every end of the month, magbigay ng pa GCash si Inday. So, di ba? Magandang balita yun sa aking pagbabalik. Yan. So, yun na nga po, ah, mga kaindoy and kainday, hanggang dito na lang kasi malapit nang mag-umpisa sa trabaho si Inday. So, huwag na po kayo mahiya. Uh, habang nag-e-enjoy kayo dyan sa inyong mga ginagawa at habang pinapanood nyo ako, eh, mag, wag na po kayo mahiyang mag-subscribe. Pindutin nyo lang po yung subscribe uh, button. Yan. So, doon po sa mga ano, ka-F B ko dyan, mga ka-reels ko dyan. So, ayan, kung gusto nyo akong i-follow, wag na po kayo mahiya. Mag-follow na kayo. Para dito na lang tayo magpiesta sa YouTube. <laughs> O, di ba masaya? So, yun na nga. Uh, hanggang dito na lang. So, I will see you in my next video. Thank you. Bye-bye.